Hello mga kailongga! Mayong aga sa aton tanan.
So,
For today's video nga ho mga kailongga, tara po samahan niyo po ako, magluto po tayo ng atin pong pananghalian.
bali yung
Yung lulutuin po pala natin ngayon ay magsasabaw po tayo ng isda at lalagyan po natin itong dahon ng lupo.
pero
Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, ho tayong apat na piraso ng isda dito na kung tawagin nga po namin dito banda ay matambaka.
ano
Yung lugar mga kailongga, anong klaseng isda ang tawag nito sa inyo?
yung ay
Dahil alam naman po natin bawat probinsya ay may kanya-kanya po talagang tawag dito.
dito
Ito nga ho mga kailongga, kinuhaan ko pala ito ng hasang. Alam naman po natin dito banda sa atin ay malayo po talaga yung dagat.
ang itong
Isda na ito ay hindi na po ito masyadong presko.
isa
Sasabay ko na rin hong hugasan dito yung balatong o sitaw kung tawagin din po ng iba.
mga
Kailongga, automatic na po iyan sa kawali diretso.
ba
Pambilisang gawi nga lang yan.
tapos
Nga ho niyan, hugasan din natin itong ating pong mga lamas.
tapos
Tapos direkta na rin ho agad ito sa ating kawali. Na po tayong tapalan-tapalan na gamit dito.
na kung
Sa pabilisan nga lang, ito po talaga yung lagi-lagi namin ginagawa.
kayo
Kaya nga ho ay hindi komportable sa ginagawa ko.
pag
Pasensyahan nyo na mga kailongga dahil ipinapakita lang po namin kung paano nga po kami gumagawa o humihikot nito.
katapos
Tapos nga ho nating lagyan ito ng tubig na hanggang lieg.
di
Ba, pasabaw gid, char.
ay
Dinagdagan na po natin dyan yung mga pampalasa.
na rin
Ho tayo dito magdadabok-dabok.
eh dito
Ito nga ho, magsindi nga ho po na tayo dito ng atin pong gagamitin kahoy.
yan
Libreng-libre lang po yan mga kailongga dahil hindi po namin binibili dito yung kahoy.
gani
Tandos ka lang ay may libre ka gid nga gamiton.
niluluto
Luto po pala natin iyon. Abay ito nga ho, nagpunta nga po muna dito ako sa taramnan para manguha ng lupo.
man
Ho, may dahon-dahon po itong ating lulutuing sinabawan.
mga kailongga po pala sa hindi pa po nakatikim nitong lupo.
Sampat gid. Sa po pala nito ay manamis-namis. Perfect na perfect po sa mga sinabawan o kundi nga ho sa mga tinapa o munggo.
Perfect. Siyempre,
Siyempre marami din hong recipe ang pwedeng maluto nitong lupo. Sa iba nga ho ay hindi po ito pinapansin.
sa
Sa mga nakakain o nakatikim na nito, mga kailongga, hindi gid kamo magmahay sa Ilonggo nga mga pagkaon.
in sa totoo
Totoo lang mga kailongga, hilamon man ini sa inyo pananaw. Hindi nyo alam na isa po pala ito sa mga superfood.
hindi
Nga ho, maraming sustansyang makukuha dito sa gulay.
nga
Kaya nga po benepisyo sa ating katawan.
ay ba
Mga kailongga, lamang talaga ang may alam.
o ayan
Ayan mga kailongga, dahil nakabot ka sa gitna ng bidyong ito, kung gusto mo pa ng ganitong klaseng mga content, mga tipid gulay ulam ideas, mga hilamon na hindi mo pa alam na pwede palang kainin o uulamin.
at na na in
Hinihintay mo dyan, pakipalo na po ako dyan.
o
Tara na mga kailongga, dahil luto na po ang ating ulam for today's video. Ito na po yung tinatawag na manalangin muna tayo bago kumain.
press im
Maraming bahaw na naman ang mabubungka.
sigurado
Sigurado po ako ang pati dukot nito ay ubos.
are
Lumabas ang pagkatikalon. <laughs> Habang po pala tayo ay kumakain dito, pasalamat na rin ho tayo sa lahat po ng mga sumusuporta.
<laughs> Oh. Lalong-lalo
Lalo na po doon sa mga nagfa-follow, nagla-like at nagsishare at nagko-comment ng atin pong Facebook page.
page.
Yan po talaga ang lagi-lagi po nating sinasabi. Dahil nga po kapag wala po kayo, eh, syempre wala din po tayo ngayon dito.
Be. Dahil
Po sa inyo kaya po tayo ginaganahan gumawa ng mga content.
N.
Na marami yung nagbabash po sa ating mga content mga kailongga o kinakain.
In.
Kuno lahat ng mga gulay-gulay o dahon-dahon ay kinakain na po natin. Sa totoo lang, mahal na mahal ko kayo mga basher ko.
N. O.
More bash pa sa susunod nating mga video.
R.
Sa totoo lang mga kailongga, yung mga dahon-dahon na kinakain po natin, ibinabahagi lang ho namin iyon.
N. N.
Lagi-lagi ko po talaga sinasabi na lamang talaga ang may ng siling mga kailongga, kay pobre kita dapat madiskarte gid.
Kani lang.
Bisan gulay lang mga kailongga, buhi gid kita. Basta ang importante mga kailongga, hindi lang po tayo maging mapili sa anumang kinakain o inuulam.
Ta. At
At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us!